Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Mama Edith Vlog.
May alaga nga ako na matukan eh. At ako mga stroke.
Ayan guys, nandito ako sa bahay ni Ate Aida, nagtagahilot namin. Biglang sumakit ang ganito ko eh. Oh, dito. Kaya pumunta ako dito para mamassage. Natakot kasi ako. Hindi naman delikado. Ayan, si Ate Aida. Yan lang tagahilot namin. Ayan. Ano yan, te? Tumutunog. Ugat. Ay, pitan.
Ano? Ako lang.
Ha?
Nag-ano lang.
Naglihis. <laughs> Naglihis lang. Yeah. Pahilot din kayo kay Ate Aida, magaling maghilot ito. Kahit mga baby. Bihira lang naman kami magpahilot dahil bihira lang naman sumasakit. <laughs> Pag hindi nararamdaman, pag walang nararamdaman, hindi namin naalaala si Ate Aida. Kaya pag may nararamdaman, halos mamamatay na sa nervyos. <laughs> Siya lang. Yan, sumakit dyan ko eh. Ayan. Dito, banda rito sumakit kanina, guys. Ayan. Yung pala, kasama yung mga ugat na yan dyan. <laughs> Sumakit kanina, parang nagnguya lang ako, parang may nginuya. Sumakit. Ngayon, di bali wala, parang nawala eh. Minasage-massage ko ng bibig ko. Yung ginanong-ganon ka ng bibig, di ba? Ah. Di, parang nawala yung sakit. Pagpunta ko dun sa malaria, te. Kumain ako pansit, bumili akong pansit doon kasi bagong luto yung pansit. Wala, hindi ko mainguya. Ang sakit. Nilulunok ko na lang yung pansit. <laughs>
Grabe.
Sayang, pupunta pa naman ako mamaya ng birthday yan. <laughs> Paano ko makakakain? Ayan, dyan, tiyan, masakit. Ayan, yan, oh. Ayun. Ako mo na yung masakit. Ito doon, hindi ako mukhang ngatngat, ha? <laughs> Ano yun? Padala na lang plastic yung lechon ko, kukunin pa plastic ko na.
I-plastic mo na lang. Ano, ikarga pinggan ganyan, tapos taka doon sa medyo, ano, yung plastic mo. Safe na.
<laughs>
Marami, marami siguro handa ngayon ni ano.
Ah, marami. Marami yan. Daming tao. Marami siyang invited.
Yung mga
Kami lang, ang dami namin eh. Grupo namin. Ay, salamat. Sarap niyan, ti, sa ulo. Hindi na ako pwedeng magpahamog niyan.
Hindi, pwede ah.
Ayan, Diyos ko, be. Ang aking mga ugat ay <laughs> napasma. <laughs> Kakamarites.
Napasma sa kakamarites. Ano ba yan?
Ayan, kaya mga
Pwede
huwag tayo po masyadong marites kasi <laughs> naglalaki yan at saka napapasma rin.
Pwede na naman
<laughs> Huwag tayo masyadong marites, ha. Bawasan. <laughs> Pwede pa naman magmarites. Huwag bawas-bawas. <laughs> May pasma rin yan.
<laughs> Mapapasma rin yan, ah.
May pasma din ang marites pala. Yung ano, stroke, di ba? Yan. Kahit mga baby, yan, kayang-kaya niya yan. Masarap naman. Dito lang kami palagi, guys. Ayan, magandang papahilot kami dito lagi. Lahat. Anak ko, manugang ko, apo ko, apo ko sa tuhod. Ayan, ang lola mo, marites. Kaya medyo napasma. <laughs> Napasma ang ugat dahil sa kamarites. Ngayon, okay na, pwede na.
Kamamarites.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan, bye.